June 24. Adjor, adjor. Good morning po, good morning. Facebook, YouTube Live. Ang inyong pong lingkod, Tumbuk Salud. Morning po, good morning, YouTube. Pine-prepare ko lang po yung live video natin sa Facebook. Morning po, good morning. Pasok lang po kayo. YouTube. Good morning po, good morning. Pasok lang po kayo. Good morning po, good morning. June 24, Pampanga, Angeles. Facebook, YouTube Live. Adjor, adjor. Good morning po, good morning. Pasok lang po kayo. Sa Angeles po, hinahanapan ko ng solusyon. Bakit ganun ang nagsisilabasan?
Tapos na nga yung karera ng mga malalaking numero dyan sa lungsod ng Angeles. Good morning po, good morning. Facebook, YouTube. So muli po, marami pong salamat sa mga nanonood sa palatuntunan ni Tumbuk Salud. Marami po tayong mga bagong pasok sa Facebook. So sa mga bagong pasok po sa Facebook, kung di po nila alam ang pinag-uusapan namin, so ang ginagawa po namin, kami po ay nag-a-analyze ng mga numero at mga pattern na nakatago dyan po mismo sa legajo po ng Pampanga at Angeles. So, lahat po ng mga nasabing numero ay haka-haka lang at kuro-kuro. Wala pong kasiguraduhan na ito po ay lalabas pagkat ang mga nasabing numero ay galing po mismo sa legajo. Good morning po, Rachel Liwanag. Morning. So sa mga akusasyon po na tayo po ay manloloko daw. So nakikita na po nila na wala na silang inaakusa. Kasi nga po, ang mga numerong ating mga binabanggit ay galing mismo sa legajo. So sa mga ano po pala, sa mga nag-online pataya, pakiusap ko po. <laughs> Basta naman yan. Alam ko po may mga Facebook page po kayo. Lang po kayo mag-alok. Huwag po dito sa mismong page po natin. Kasi nga, hindi po kami tumatanggap ng online pataya. May mga na-issue po kami dyan. Damay si Tumbuk Salud. Kung kaya't medyo nahirapan po tayo at nawala tayo sa ere sa ganyan na ano, sitwasyon. Muli po sa mga nag-online pataya, sa inyong page na lang po kayo magyaya. Good morning po, Ma'am Aida Bulgan Manarang. Good morning po. So ito pong palatuntunan po natin, ilapag nyo po yung mga lugar ninyo, kung saan lugar po kayo. Madami na daw po nakakapanood sa atin. So kung totoo po man yung sinasabi nila na lumakas yung industriya ng STL dito sa ating probinsya, eh, ito po ay siguro po malamang. <laughs> Kung totoo man na lumakas yung industriya ng STL dahil sa mga pinanggagagawa natin at sa mga ibang content creator na pinupush yung mga ganitong laro, nagbibigay ng pag-asa sa mga kababayan po natin at saka po sa mga mismong nagpapalaro, Suncove Corporation. Marami pong salamat sa mga pagtulong sa mga kababayan po natin. Sana hindi po kayo manawa. Kay Alga Aida Bulgan Manarang, San Agustin, San Fernando. Good morning po sa inyo. So medyo nahirapan po ang inyong lingkod kasi nga kukunti lang yung mga degla ngayon. So muli po pala, happy fiesta sa mga barangay ng mga San Juan. So marami po mga barangay ng San Juan, meron pang San Juan San Fernando, San Juan Mexico, San Juan Candaba, meron bang San Juan sa Candaba, San Luis, sa Arayat, San Juan Baño, sa Arayat. Saan pa ba? Marami pong San Juan na iba't ibang lokasyon. Happy Fiesta po sa inyo. <laughs> Dito sa ating baryo sa Pampanga, pagdating talaga sa pistahan, hindi tayo nagpapahuli. Talagang iniiwasan natin yung matinding chismis. <laughs> Kung kaya't kahit na ipinang-uutang na lang yung ipanghahanda, ay talagang meron talagang ihahanda. <laughs> Takot kasi tayo sa chismis na tayo'y naghihirap na. Kung kaya't talagang pagdating sa pistahan, eh talagang ginagastusan talaga yan. <laughs> Morning po sa inyo. Opo, Ma'am Carolina Crisostomo, pinagsabihan ko po yung kobrador namin, baligtad yung lumabas kagabi. 16-28, bakit 28-16? Sabi, pwede na yan. Eh, isang numero lang naman yan. <laughs> So sa mga nagtatanong, sa mga bagong pasok, si Tumbuk Salud po ay isang mananaya lang at eksperto po pagdating sa numero. Ang libangan ko po ay numero.
Good morning po. So sa mga kaibigan ko po dyan sa may barangay San Juan, Mexico, Pampanga, sina mga Miklat family, sina Atching Eli Miklat, Aida Miklat, Randy Miklat, sina Kuya Bok Miklat, at sina Kuya Marcelo sa San Juan Putot. So doon po sila nakalokasyon. At sila po yung mga kaibigan ko simula nung ako po ay bata pa. Sila po ang nag-guide sa akin kung paano maging tao. Tinuruan po nila ako ng magandang manner. At sila po nag-guide sa akin upang hubugin ko ang aking sarili. Ako po ay nagpapasalamat sa kanila. Ako po ay ginabayan po nila. So sa mga kaibigan ko po dyan, pipilitin po natin makapunta mamaya. Kasi nga, sobrang busy po ni Tumbuk Salud. So, kay Lori Austria, Porac, Pampanga. Yes po, ang degla po natin sa Porac ay Pampanga po yan. Ganon din po kay Camille Horns Villarreal sa Mabalacat po. Yes po, sa Mabalacat, Pampanga po po yung hawak niyan. Paki-double check na lang po kasi pinag-aatian po yung lugar na yan. Paki-double check na lang po sa mga kobrador kung ang Mabalacat ba ay hawak ng Angeles o Pampanga. So maaga po tayo nag-live ngayon kasi marami po tayong gagawin ngayon. Wala na yung ano, may nagpapa-shoutout kahapon eh, sa Kuwait. Maria Veronica Musni. Sa degla po ng Mexico ay ang Pampanga. So ang inyong lingkod ay taga Mexico din po. So hindi pa po tayo nagpapa-expose sa publiko. Kasi nga, pinag-aaralan po natin. Baka mamaya dumugin ako dito sa aming baryo. <laughs> So, mangilan-ngilan lang po yung nakakakilala kay Tumbuk Salud. Wala pang 10 piraso. Kung kaya't hindi po natin, hindi pa po tayo nagpapa-expose sa public. Kasi po, pinaghahandaan po natin yung pangmalakasang degla talaga. Yung talagang hindi talaga ako magtatrabaho sa loob ng ilang buwan. <laughs> So pinaghahandaan po natin yan.
Kapag ka pinaghahandaan talaga ng ganyan, ibig sabihin may pantayan na malaki. Ang target po natin ay malaki. So kumukuha lang po tayo ng tiyempo base po sa mga pinapakita ng legajo. Kapag ka nakakita na po tayo ng chance, doon po tayo kukuha ng pangmalakasang degla. At sana po makinig po kayo, sumabay po kayo para makuha nyo rin yung jackpot. Shoutout po kay Edgar Basilio. Ilapag nyo po yung mga barangay nyo dyan sa mga lugar para maisabi po natin. Good morning po. AJB sa YouTube, good morning po. Hermie Anino, YouTube Live. Good morning po, good morning. So sa EC2 po, sa EC2, pinaghahandaan po natin yan. EC2 tsaka Swertres. Live po natin isa-summarize po yan. Para yung mga kababayan po natin na iba't ibang lugar, lalo-lalo na po sa Katagalugan, ay hinihintay din po nila yan. So, magkakaroon din po tayo niyan. Magandang laban po ang bibigay po natin para naman hindi po tayo maban. Good morning po, good morning. Asa na ba tayo? Degla na. Wait lang po. So sa Angeles po, wala, kukunti lang. Kukunti lang po yung nakita po natin na degla dyan sa Angeles. Good morning po. So sa lungsod po ng Angeles, ang lumabas po kagabi ay 10-2. So nakita po natin dyan ay lilima lang. Lilima lang po yung nakita po natin dyan. Wala pong weekly, walang panglimang araw, walang pangalawang araw. So nakita po natin dyan sa lungsod ng Angeles ay 27-19 kada tatlong araw, 29-30 at 28 kada apat na araw.
At meron po tayo nakitang diskarte na 6 at diskarte 19 na lumalabas kada tatlong araw. So, lilima lang po yan. Pili na lang po kayo. Halimbawa, gusto niyo po itong diskarte na 16. Oh, gusto niyo 19. Ganun lang po yung sistema dyan. Hindi niyo gusto ang diskarte na to. Pili po kayo dito. 28, 27, ganun. 30, 19, ganun po yung labanan. Para sa mga bagong pasok po dyan po sa lungsod ng Angeles, kung di po nila nakukuha yung laro. So, sa mga bagong pasok po, hindi po tayo nagbabanggit ng mismong eksaktong numero. Kasi nga po, nasa balikat po natin yung responsibility. Kung sakasakaling kayo po ay matalo, at dala-dala ko po yung ano, yung burden. Kung kaya't hindi po tayo nagbabanggit ng numero ng eksakto. At saka po sa ano, dahil 27,000 plus po tayo, para naman sa magandang fair play sa mga nagpapalaro, doon po tayo umaano. Sa mga nagtatanong po, ito po yung Angeles. Limang numero lang po nakita po natin dyan, 27, 19, 29, 30, at 28. At meron po tayo nakitang diskarteng 6 at 19. So muli po sa lungsod ng Angeles, June 24. Adyo. Lapit natin. So, sa Pampanga po, sinumada ko na. Kasi ka, baka mamaya dumating si Ma'am Pe. Lily Valencia, San Basilio Street, Santa Rita, Pampanga. Good morning po sa inyo. Kay Tatay Fernando Pascual Pineda Senior. Good morning po, good morning. So sa Pampanga po, kokonti lang. <clears throat> Ayan lang po ang resulta. Bali, ano lang po yan. Apat lang po yan. <laughs> Apat na degla lang po numero. Paki-double check na rin po sa legajo ninyo kung meron po ako na-miss. Sa palagay ko, wala naman ako na-miss. Eh, double check po natin. Kasi apat lang eh. 10, 24, 40 at 21. Yun lang po talaga nakita ko eh. O, double check po natin.
Kada dalawang araw, wala. Kita po ba? Asa, hindi nakikita sa Facebook. Wala, oh. Kada dalawang araw, wala po tayo nakitang magandang pattern dyan. Kada tatlong araw, ayun, 8, 9, 10. Ganun din sa gabi, 8, 9, 10. Sa umaga, 8, 9, 10. Kada apat na araw, ang nakita po natin dyan ay 24, 22, 23, 24. Sa hapon po, 22, 23, 24. Yun lang po. Kada limang araw, 38, 39, 40. 23, 22, 21. Yun lang po. So, sa weekly naman po, 10. 10, 10, 10. Yun lang po, nakita ko. Wala na. So, aapat lang talaga. Apat lang po talaga. Di na nadagdagan, dinouble check na po natin. Ito lang po talaga na nakita ko. 10, 24, 40, 21. Yan lang po nakita ko sa Pampanga. So dahil po pista ng San Juan po ngayon, ang highly recommended po natin ay 6 at 24. So pili na lang po kayo dyan po sa lungsod ng Pampanga. Ang highly recommended po ay 6 at 24.
40 Gs, 21, 24. So, ang diskarte po natin dyan ay 6 at 24. Dahil pista po ng San Juan. So, kung papalarin, kung bibigyan ng pagkakataon, marami pong salamat. Pero kung hindi, doon tayo sa Gis. <laughs> Siguro bibitbitin ko tong Gis hanggang gabi. Umaga, tanghali, gabi. Kay Jesus Sinyo, STL Pampanga at STL Angeles. So, screenshot na lang po. Apat lang po talaga nakita po natin. 40 Gs, 21, 24. Dinouble check na po natin yan. At diskarte 6 sa Pampanga. So muli po, marami po maraming salamat. Pampanga Angeles, June 24. Sana po makuha po natin yung jackpot. So muli po, ito po ang inyong lingkod, si Tumbuk Salud, na sana ngayong pista ng San Juan, at tayo po ay makakuha ng swerte. June 24, Pampanga Angeles. Adjor, adjor!